Eto na nga ang mga pinaka-latest na umaarangkadang showbiz balita. Prince of Soul at Your Face Sounds Familiar celebrity contestant Jason Dy napansin ni international Grammy Award-winning singer Sam Smith. Paano nga ba niya pinaghahandaan ang kanyang mga performances at ano pa ba ang dapat abangan sa kanya? Ang detalye dito sa Jhai Hot Exclusives.
These beautiful things that I've got, please.
Matapos ang kanyang sunod-sunod na pang-top 1 na performance sa Your Face Sounds Familiar, talaga namang nag-uumapaw sa saya ang puso ni Prince of Soul, Jason Dy, dahil sa pagre-react and comment sa post niya ni Grammy Award-winning singer Sam Smith.
Grabe, para di ako makapaniwala. Sobrang surreal. Para siyang panaginip na, basta hindi ako makapaniwala. Tapos ngayon ulit, pinerform ko siya sa Your Wings, tapos nagkaroon siya, nag-comment siya, nilike niya pa. So, na-acknowledge na yung performance ko. So, parang ano, nagbunga yung hard work, yung pag-practice, yung dedication sa performance. So, sobrang happy ko, sobrang saya.
Sa bawat magagandang performance na kanyang ipinapakita, nacha-challenge pa nga ba si Jason sa kung ano pa ang mai-offer nito sa mga manunood?
Laking pressure din. Sobrang hirap din kasi ako nasanay ako na as a singer, pagkakanta ko ng ibang kanta, parang dapat ibahin ko the original singer tapos kailangan boses ko talaga. Ito baliktad naman, kailangan ko gayahin, kung kailangan ko i-mimic yung boses talaga ng singer. So malaking challenge din sa akin, tsaka malaking expectation, malaking pressure. So kailangan mag-deliver talaga.
Yan ang muna ang latest sa mundo ng showbiz. Ako nga po ang resident kaarangkada ninyo pagdating sa mga hottest and exclusive ganap sa mga paborito niyong artista. Ang nag-iisang beshi ng bayan para sa Jhai Hot Exclusives. Balik sa inyo, Jack and Nina.
Uy, Jai, kakatuwa naman yun. Ang galing niya. Kaya niya gayahin iba-iba, no?
Mm.
At saka ang galing rin niya kumanta. Kaya naman ako, imagine, fire. Ano yun nilagay na?
Oo.
Hot. Yung comment ni Sam Smith sa kanya.
Hot, di ba? Tsaka yung, sino, Jay, sino yung ginaya niya doon sa ano, yung nagtumbling siya, yung naka-light blue, ano yun? Yung kumanta na Boone, Apelido?
Benson Boone ba yun?
Yeah, parang ganon.
Naku, hindi ko matandaan kung sino yung ginaya dyan, pero ang alam ko lang talaga, nung kay Sam Smith, sabi niya nga sa akin, nung nakapanayam ko siya, Sir Jack and Nina, na parang nag-audition siya noon sa The Voice, Sam Smith daw yung ginamit niya na piece.
Yeah. Mm.
Tapos dito sa Your Face Sounds Familiar, sa Sam Smith performance, eh talaga namang nag-rank 1 na naman siya at nag-comment and nag-heart pa sa kanyang post.
Wow.
Uy, congratulations.
Mm. Oo.
Nakakakilig nga naman.
Oo, ay, mahirap din yung effort na kailangan
Oo.
Full circle.
mag-iba ka na itsura. Yes, oo.
Oo.
Kaya nako, maraming salamat, Jai, no?
Okay.
See you Wednesday, no? Tama.
See you!
Sige.